So, ayan mga kanoypi, kakain na kami. Ayan. Bali, tinulang manok yung ulam ni misis.
Native to, kanoypi, masarap.
<laughs>
Padigo nila.
So tayo, yan, pansit na lang. Di na lang tayo magkakanin ngayon, di ba? Ah, tara, kain tayo mga kanoypi. Mm-hmm.
Ha? Sarap.
Look, hindi naman masarap mga kanoypi. <laughs> Joke lang, masarap. Specialty ni, specialty ni misis to. Pansit mga kanoypi. Mm-hmm. Ang sarap mga kanoypi. So, ayan mga kanoypi, natapos na kaming kumain at busog na naman. Sulit. At maya maya, papababa lang kami ng kinain. Pupunta kami ni misis ng bayan. Mamamalingki kami. At wala nang paninda <laughs> mga kanoypi. Tignan nyo naman tong tindahan ni misis. Ayan. Wala nang kakarga-karga mga kanoypi. Pati to. Kahit itlog, wala na rin. Ayan. two by two na lang meron. <laughs> So mamaya, sasamahan ko siya na mamalengke. At syempre sasama rin kayo na mamalengke, di ba? So ayan na mga kanoypi, papunta na kami ng bayan ni misis para mamalengke, di ba? Marami kang bibilin, no?
Marami, wala nang stock.
<laughs>
Tagal nang hindi nakapagpalengke.
So ayan, nakita niyo naman kanina yung ano mga kanoypi, yung tindahan namin. Walang kalaman-laman. <laughs> Kung kunti, di ba? So ngayon, punta tayo ng bayan para ano, para bumili ng paninda. Tara mga kanoypi, samahan nyo kami. Ayan mga kanoypi, nagparada muna tayo dun sa kabila. Paganta. Ito yan, nga to. Ayan. Punong-puno dito sa paradaan namin. Kaya doon sa kabila ako nagparada mga kanoypi. Nandun si Mia. Banda. Ayan si misis Ukay-ukay agad.
Hmm? No. <laughs> Payatan. Ayan, dito tayo sa R C S bibili.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
Ha? Bawang na bawang?
Hmm.
Pinagilid ko na yung Columbia mo dun sa taas, ah. Yung mga ibababa. Yung mga kasa dyan.
Ayan, maraming bibilin. Monte talaag. <laughs> Martis. <laughs>
Amin nun.
<laughs> At yung iba dito, wala pa yung ano, wala pa yung iba na bibili namin sa ano, sa plaza. Bibili kami ng itlog. Ano ba yung bibili mo sa labas?
Ika.
Ha?
Rekado. Mga rekado.
Pangrekado? Ano yung sibuyas, ano? Bawang. Bawang paminta. Yun. So doon namin sa labas bibilin yun. Hinanap mo, ma. <laughs> Ayan, dito tayo sa plaza ngayon.
Pinda tayo na.
Yung wala doon sa R C S, dito namin bibilhin.
Saan ba bakit kaya?
Ayan, may nakakilala na naman sa atin, oh. Sige sir, thank you. Ayan, isang subscribers na naman yon mga kanoypi. Bale, pauwi na kami ni misis At nabili na namin lahat ng kailangan sa tindahan. So, ayos na yun. Let's go, let's go. Shout out sa'yo, sir. Ma, ano yan?
Special pansit na naman. <laughs> Sarap to, mga kanoypi.
Ayan, mga kanoypi, oh. Yung special pansit ni misis Nagluluto na naman siya para ano, makapagbigay tayo dyan sa kapitbahay, sa mga kapatid ko. Ayan. Papatikman daw ng pansit yung mga kapatid ko ulit, mga kanoypi. Yung special pansit ni Myra. Tingin ka naman dito. Yeah.
Siyempre masarap to.
Sure ba yan?
Siyempre ah, masarap sabi nga ninyo eh.
<laughs> So, ayan mga kanoypi. Nakapagluto na si misis At yan, magbibigay na tayo dun sa kabilang bahay. At yan, bibigyan na natin mga kanoypi. Tara, samahan niyo ako. At birthday ko ngayon. <laughs> Talagang birthday, no? So, yan. Ito tayo dito sa kapitbahay ng Makapagbigay ng blessing. Ayan, birthday ko ngayon.
Oh my God, happy birthday again!
Just, just, ano, greet me.
Thank you, thank you.
Ayan.
Thank you.
Thank you, happy birthday!
Yun. <laughs> So, punta rin tayo dito sa kabila. At dahil birthday ko. Ayan, birthday ko ngayon. May pansit kayo. Tao po. Birthday ko ngayon. No, mga kanoypi. Tao po. Birthday ko ngayon.
Thank you!
I-greet mo naman ako. <laughs>
Happy birthday! Birthday? Thank you, thank you!
Ayan, di ba? May isa pa dun sa kabila. Ayan mga kanoypi, ito rin dito sa kabila. Share natin yung blessing. Tara. Ayan. Bogart.
Thank you, Kanoypi.
Ayan. Ayan. Mabigay na natin mga kanoypi. All goods. So, ayan mga kanoypi, kakain na kami. Ayan. Bali, tinulang manok yung ulam ni misis.
Native to, kanoypi, masarap.
<laughs>
Padigo nila.
So tayo, yan, pansit na lang. Di na lang tayo magkakanin ngayon, di ba? Ah, tara, kain tayo mga kanoypi. Mm-hmm.
Ha? Sarap.
Look, hindi naman masarap mga kanoypi. <laughs> Joke lang, masarap. Specialty ni, specialty ni misis to. Pansit mga kanoypi. Mm-hmm. Ang sarap mga kanoypi. Si Rinyan, mamaya pa daw kakain yon. At di pa daw gutom eh. Nasa kabilang bahay. So, kain muna kami mga kanoypi, no? Ito, pansit. So, ayan mga kanoypi, ipapakita ko na sa inyo yung paninda ni misis. Ay display na namin. At ayan, kanina nung pinakita ko sa inyo dito sa tindahan, wala nang kalaman-laman, di ba? Ngayon, meron na. At nandito na mga kanoypi. Ayan, may stock na ulit na paninda. Ayan, dito meron na rin. May mga chichirya na yan. Mga kape, ayan. Shampoo.
Meron na tayong stock mga kanoypi na ibebenta. At kanina walang itlog, ngayon meron na. Isang tray yan mga kanoypi na itlog. Ayan. Tapos ito, may mga ano, mga noodles. Ayan. Meron pang stock si misis na hindi pa niya na-display. Nandyan mga kanoypi. Ayan, mga reserva niyan. Tapos may mga sabon dito. Ayan. Mga Zonrox. At syempre, hindi nawawala yung alak. Ayan o. Hmm. Buksan natin. Ayan. two by two. Tapos C two. So, nakita nyo naman, may paninda na siya na ibebenta, diba? Ah, thank you, thank you so much na naman. So, kita nyo naman mga kanoypi si Milo. <laughs> Siya yung bantay dyan mga kanoypi. Ayan. Diyan yung pwesto niya. Lo. Pulog. Ay. Inulog na niya yung gunting. So, dito ko muna tatapusin ang video vlog mga kanoypi. Uh, thank you so much dahil sinamahan nyo na naman kami na namalengke kanina. At sa mga gustong bumili ng bigas, marami pa akong bigas dito na paninda mga kanoypi. At i-P M nyo lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog o kaya sa personal account ko na Roel Cachuela Española para mag-communicate tayo doon about dito sa bigas. Kung dito lang kayo sa Urdaneta area, malapit, pwede yan kahit pre-delivery. Pero pag lumayo na, syempre kahit pang gas lang mga kanoypi yung ibigay niyo sa akin. Okay na yon, di ba? At wala munang shoutout ngayon. Bali, bukas na lang siguro kaya sa mga susunod na araw tayo mag-shoutout at hindi pa ako nakapag-reply ng mga comment nyo mga kanoypi. So, pasensya pasensya at thank you so much sa walang sawa nyong suporta, lalong lalo na sa mga ginagawa nyong no skip ads sa mga videos ko at malaking tulong yun sa amin mga kanoypi. At yan, dito ko muna tatapusin ang vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog ni Kanoypi para ma-update kayo sa lahat ng ginagawa ko araw-araw dito na kasama yung pamilya. Thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. And peace out.